Mga ka-aBENGers, tara, gawa na tayo ng okoy, di ba? And then later, kayo nang bahalang humusga kung okay ba yung okoy natin, <laughs> di ba mga ka-aBENGers? At kaya naman, eto tayo, meron lang tayong dalawang gulay na kailangan natin dito sa ating okay ba ang okoy, di ba? Eto, meron tayong dalawang medium size na carrots, di ba? And then syempre, kinadkad natin yan, kinudkod natin yan. Yun nga lang kasi sabi ko yung pagkudkod ko, yung para bang ginawa mong ano, atsara, di ba mga ka-aBENGers ko? And then syempre, eto tayo, may malaki ring kamote, di ba? So same lang din yung ginawa natin sa ating carrots, di ba? At ayun na nga, kaya nga sabi ko sa inyo, okay ba yung okoy natin, di ba? At ayan na nga, kinudkod-kudkod. And then syempre, nag-iingat ang lola nyo, di ba? Pagka medyo maliit na yung ating carrots or yung kamote, ay hindi ko na talaga inaano, di ba? Dahil syempre, baka mamaya masama yung balat ng daliri ko, di ba mga ka-aBENGers ko? At ito, meron tayong isang large size ng ating onion, di ba? Binalatan natin siya and then syempre, kinudkod na rin natin ng gusto na talaga naman po na yung nagkakatas na, di ba? Para at least talagang masama ng gusto. And then syempre, may mga buo-buo rin kasi nga nag-iingat tayo, di ba? Sa ating pagkadkad na yan, di ba? And then of course, hinaluan ko na rin ito ng ating green onions na hiniwa-hiwa natin ng maliliit. And then syempre, pagkatapos niyan, kinumbine na natin yung dalawang gulay natin. And then syempre, tinimplahan na natin yan ng pamintang durog, ng asin, di ba? And then ang ating seasoning, di ba? And then of course, wag din natin kalilimutan yung ating garlic powder talaga, di ba? And then i-combine na lang din natin ito ng husto, di ba? So after nga ng preparation natin sa mga yan, ng pagkakatimpla natin sa ating dalawang gulay, i-prepare naman muna natin, di ba, syempre yung ating flour. So ang sukat ng ating flour, mga ka-aBENGers ko, ay ang isang cup ng flour nga, and then syempre half cup din ng ating cornstarch, and then <clears throat> i-combine lang din natin siya, di ba? Make sure na nahalo natin ito ng gusto, and then i-set aside muna natin, di ba? And then i-prepare naman natin yung ating liquid ingredients na yan. Kaya meron tayong 3 piraso ng egg, di ba? And then syempre, samahan na rin natin ito ng isa't kalahating tubig, mga ka-aBENGers ko, di ba? And then tsaka natin siya huling i-combine ng gusto, di ba? Make sure na talagang halong-halo talaga yung ating liquid ingredients. And then pagka mix na nga niyan, mga ka-aBENGers ko, syempre isabay na natin or ihalo na natin yung ating flour and cornstarch. Make sure lang na talagang walang buo-buo dito sa ating pag-aanuhan na yan, mga ka-aBENGers ko. And then pag okay na siya, I-combine na rin natin, di ba, yung ating carrots and then syempre yung isa pang secret ingredient natin, di ba? Aba naman, eto naglagay ako, di ba, ng giniling na baboy, di ba? So instead na hipon, giniling na baboy ang aking hinalo, di ba, mga ka-aBENGers ko? At ayan na nga, mga ka-aBENGers, haluin lang natin mabuti ng husto. And then magpainit na nga tayo ng ating mantika sa kawali. And then ayan. So dahan-dahan kong nilagay, nag-form tayo ng circle, di ba? Medyo palpak pa nga ako nung una dyan, mga ka-aBENGers ko, kasi medyo makapal, di ba, yung aking pagkakaano. So dapat ninipisan ko. And then ayan, palpak pa nga yung pagbabaliktad, di ba? Ayaw sumunod. And then syempre pabali-baliktad tayo ng okay na yan kasi ang gusto ko talaga ay medyo tostado na, mga ka-aBENGers ko. At ayan, may luto na, di ba? And then sabi ko nga sa inyo, mga ka-aBENGers, kayo na ang humusga kung okay ba yung okoy natin kasi niloloko ko ng mga anak ko, di ba? Pero napakasarap niyan, promise, di ba? Talagang nagustuhan din nila kahit niloloko nila ako kasi ang sabi nila, "Mami, parang hindi siya okoy," kasi nga napadami yung harina. Kaya sabi nila, baka pati